Mayroong nanalangin para sa iyo. Sa luha sa mga mata, may hati sa puso, ang iyong pangalan ay ibinigay sa Diyos. Ang panalangin na ito ay hindi nanatiling walang tugon. Ang langit ay kumikilos para sa iyong kapakanan. Nararamdaman mo ba ito? Mayroong isang bagay sa loob mo na nakapansin na may nagbabago. Ang mensaheng ito ay hindi dumating sa iyo nang walang dahilan. May isang muling pagkikita na inihahanda, isang banal na pagkakaayos na nangyayari. Maghanda ka. Ang hiningi sa panalangin ay malapit nang mangyari. Kailangan mong maunawaan ang isang bagay, walang nangyayari nang walang dahilan. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo, ito ay dahil may mas malaking bagay na kumikilos. Huwag baliwalain ang pakiramdam na ito, ang pagkabahala sa iyong dibdib. Mayroong humihiniling sa langit para sa iyong pangalan, at narinig ito ng Diyos. Kapag ang isang tapat na panalangin ay umaakyat, ang tugon ay bumababa. Ang oras ng paghihintay ay malapit nang magtapos. Ang mga piraso ay nagkakasya, kahit na hindi mo pa ito napapansin. May isang bagay na inihahanda sa likod ng eksena ng iyong buhay. Ang mga tao na umalis ay maaaring bumalik. Ang mga pintuan na tila nakasara ay nagsisimulang magbukas. Ang koneksyon na tila nawala ay muling ibinabalik. Nararamdaman mo ba ito? Isang hindi nakikitang puwersa ang humahatak sa iyo pabalik sa isang bagay na hindi kailanman dapat na naputol. Hindi ito pagkakataon lamang. Ang iyong pangalan ay nabanggit na may pananampalataya, may pag-ibig, na may isang tapat na pagnanais na magkaisa muli. At kapag ang Diyos ay nakikilahok, walang makakapigil sa kanyang itinakda. Kung mayroong isang bagay na nananatiling hindi natapos, isang kwento na patuloy na umaagos sa loob mo, maghanda ka. Marahil ay nakaramdam ka ng bigat, isang hindi maipaliwanag na pananabik sa mga nakaraang araw. Parang may isang bagay na sumusubok na abutin ka. Parang ang nakaraan ay kumatok sa iyong pintuan, ngunit hindi bilang isang pagkakamali, kundi bilang isang pagkakataon para sa pagtubos. Ito ay hindi ilusyon. Ang langit ay nagsasabwatan para sa iyong kapakanan. Ang tanong ay, handa ka na bang tanggapin ang sagot na ito? Dumating na venvi panahon ng pagbabago. Ang mga pagbabago ay hindi palaging dumarating na may kaliwanagan. Madalas, nagsisimula ang mga ito bilang isang abala, bilang isang kakaibang pakiramdam na parang may mangyayari. Naramdaman mo na ba ito? Isang nakakainis na isip, isang pangalang lumitaw mula sa wala, isang pagnanais na lutasin ang isang bagay na naiwang nakabitin. Hindi ito basta-basta. Ang mga panalangin na iyong inihahayag ay nakakahanap ng paraan upang maabot ka. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng mensaheng ito, maaaring sa isang panaginip, sa isang biglaang alaala, sa isang hindi inaasahang muling pagkikita.
Ang mahalaga ay walang nangyayari ng walang dahilan. Maaari kang tumutol, maaari mong subukang baliwalain ito, ngunit walang paraan upang makaiwas sa kung ano ang naitakda na. May darating na makakasalubong mo. Ang dating tila pamamaalam ay maaaring maging bagong simula. Ang mga naantala ay muling sisimulan. Ang mga nawala ay ibabalik. Ang mga tila imposible ay nasa daan na. Yan impakto ng panalangin ay nagbibigay L C ang manalangin para sa isang tao ay hindi isang simpleng kilos. Ang sinumang bumanggit ng iyong pangalan sa harap ng Diyos ay ginawa ito ng may katotohanan, may pananampalataya, at may malalim na pagnanais na magbago. Hindi ito isang walang laman na panalangin, hindi ito isang kaswal na hiling. Ito ay isang pagsusumamo. At kapag nangyari ang ganitong pagsusumamo, nagsisimulang bumagsak ang mga hadlang. Ang mga taong malayo ay nakakaramdam ng pangungulila nang hindi nila naiintindihan ang dahilan. Ang mga pusong matitigas ay nagsisimulang lumambot. Ang mga sitwasyong tila nakasarado ay nagsisimulang buksan. Ganito ang paraan ng pagtatrabaho ng Diyos. At ikaw? Ano ang nararamdaman mo sa pag-alam nito? Marahil isang bahagi ng iyo ang tumatanggi, sumusubok na sabihin na walang kinalaman ito sa iyong buhay. Pero kung narito ka na, wala nang dahilan upang magpanggap na hindi mo ito naintindihan. Ikaw ay tinawag. Ikaw ay naalala. Ang iyong pangalan ay binanggit sa isang tunay na panalangin, at ngayon ay dumarating na ang sagot. Handa ka na bang harapin ang mga susunod na mangyayari? Yan muling pagkikita na inihanda ng langit ang mga tao ay tumatawid sa ating mga landas sa mga dahilan na hindi laging natin nauunawaan. Ang ilan ay dumarating upang magturo, ang iba upang magbago, ang ilan ay mananatili. At mayroon ding mga hindi dapat umalis. Kung umabot sa iyo ang mensaheng ito, ito ay dahil may isang muling pagkikita na inihahanda. Ngunit huwag isipin na ito ay magiging katulad ng dati. Hindi ito tungkol sa muling pagbuhay ng nakaraan, kundi sa pagtayo ng isang bagong bagay. May isang tao na may pangungulila sa iyo. May isang tao na nanalangin para magkaroon ng bagong pagkakataon na mapasa iyo. At ngayon, ang pagkakataong ito ay nabubuo. Maaari mong baliwalain. Maaari mong ipanggap na hindi ito nakakaapekto sa iyo. Ngunit hindi mo maaaring hadlangan ang mga nangyayari na. Ang mga piraso ay gumagalaw. Ang mga landas ay muling nagtatagpo. Ang sagot ay papalapit na. Ang tanging tanong na natitira ay, handa ka na bang tanggapin ito? Iyan din gagawin ngayon? Huwag baliwalain ang mga senyales. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa iyo, huwag mong subukang pigilan ang damdaming iyon. Huwag ipanggap na hindi mo ito naramdaman.
Ang mga bagay na hiniling sa panalangin ay nag-umapaw at kailangan mong maging handa. Kung may isang tao na kailangan mong patawarin, patawarin mo. Kung mayroong bagay na kailangan sabihin, sabihin mo. Kung may isang pintuan na iyong isinara dahil sa kayabangan, muling buksan ito. Kung may isang muling pagkikita na kailangang mangyari, maging handa. Ang langit ay kumikilos. At ikaw? Ignorahin mo ba ito o tutugon sa tawag na ito? Nararamdaman mo ba yon? Ang panggigipit sa dibdib, ang di mapaliwanag na panggugulo. Parang may isang bagay na malapit nang mangyari, parang may sagot sa hangin. Hindi ito koinsidensya. Ito ay Diyos na kumikilos, naghahanda ng lupa, nagdadala ng mga bagay na hiningi sa panalangin upang lumapit sa iyo. Ngunit may isang bagay na kailangan mong maunawaan, ang mga sagot ay hindi dumarating para sa mga hindi handa na tanggapin ang mga ito. Hindi mo maaaring asahan na ang langit ay gagawa ng lahat ng mag-isa. May mga desisyon na tanging ikaw lamang ang makakagawa. May mga hakbang na tanging ikaw lamang ang makakapagdaan. Marahil ay tumanggi ka hanggang dito. Sinubukan mong baliwalain ang katotohanan ito, tumakas mula sa pakiramdam na ito. Ngunit ang katotohanan ay alam mo. Nararamdaman mo. May mas malaki pang bagay na nagaganap. Iyanhi buhay ay hindi naghihintay para sa kayabangan. Ilang beses mong pinabayaan na mas maingay ang kayabangan. Ilang beses mong pinigilan ang mga salitang dapat na nasabi. Ilang muling pagkikita ang iyong ipinagpaliban dahil sa takot na magmukhang mahina. Ngunit ngayon, nagsisimula nang bumalik ang lahat. Dumaan ang panahon, nagbago ang mga pagkakataon, ngunit naroon pa rin ang damdamin. At alam mo kung bakit? Dahil may mga koneksyon na hindi maaaring burahin. Maaari mo itong baliwalain, subukang lumusong paalis na parang wala nang nangyari, ngunit lagi itong nakakahanap ng paraan na makabalik. At kapag bumalik, mas matindi pa ito. Kaya, ngayon tinatanong kita, magpapatuloy ka bang tumakas o haharapin mo ang hinaharap na inilalagay ng Diyos sa harap mo? Natapos na ang panahon ng pagtanggi. Alam mo ito. Walang iliyay bagay ene totoong nawawala magpakailanman kung ang taong ito ay iniisip ka pa, kung patuloy pa rin siyang nagdadasal para sa iyo, kung ang iyong pangalan ay umaabot pa rin sa kanyang mga panalangin. Ito ay dahil mayroong mga bagay na kailangang maranasan. Maaaring ito ay isang pag-uusap na hindi kailanman nangyari. Isang pamamaalam na hindi naresolba. Isang pag-ibig na patuloy na umiinit kahit na matapos ang lahat. Isang pagkakaibigan na hindi naman dapat naputol. Hindi nag-aksaya ang Diyos ng mga pagkikita. Kapag pinagsasama niya ang mga landas, may layunin sa likod nito. Ngunit kailangan mong magdesisyon kung handa ka bang yakapin ang layuning ito o magpapatuloy kang tumanggi. At ngayon? Ano ang gagawin mo? Hihintayin mo bang huli na ang lahat? Hahayaan mo bang dalhin ng panahon ang isang bagay na ipinadala mula sa langit? O kukuha ka ng hakbang patungo sa sagot na nasa daan na?
Yen panalangin de nagbukas ng air landas maaaring hindi mo alam, ngunit may isang tao na umiyak para sa iyo. May nagngangalang tinawag sa isang tapat na pag-uusap sa Diyos. May humiling ng pangalawang pagkakataon, ng muling pagkikita, ng paraan upang makasama ka muli. At narinig ng Diyos. Akala mo ba na ang mensaheng ito ay umabot sa iyo ng basta-basta? Hindi. Ito ay bahagi ng sagot. Ito ay bahagi ng galaw na nagsimula na. Ngayon, nakasalalay sa iyo ang lahat. Binibigyan ka ng Diyos ng senyales. Ignorahin mo ba ito? Magpapatuloy ka bang nagpapanggap na hindi mo nararamdaman ang pagbabagong ito sa hangin? O bubuksan mo ang iyong mga mata at tatanggapin na ang muling pagkikita ay inihahanda na? Ang langit ay nagbibigay sa iyo ng isang pagkakataon. Huwag itong sayangin. Ano ang gagawin mo ngayon? Iti bende oras para magpasya maaari mong maramdaman. May nagbago. May ibang enerhiya sa paligid mo, isang pakiramdam na hindi nariyan noon. Alam mong hindi ito imahinasyon. Ang mga panalangin na isinagawa ay hindi na natiling walang sagot. Tinatawagan ka ng Diyos sa isang sandali ng desisyon. Papayagan mo bang hadlangan ng kayabangan at takot ang iyong pag-usad tungo sa kasagutan? Magpapatuloy ka bang lumaban, nagkukunwaring hindi mo nararamdaman ang tawag na ito? Ang buhay ay hindi naghihintay. Hindi humihinto ang oras. At ang ilang mga pagkakataon ay hindi na muling bumabalik. Kung mayroong kailangang ayusin, ito na ang pagkakataon. Kung mayroong isang tao na kailangang marinig ang iyong tinig, ito na ang tamang sandali. Kung ang iyong puso ay nararamdamang kailangan nitong kumilos, huwag baliwalain ang pakiramdam na ito. Maaaring ikaw ay isang hakbang mula sa isang pagbabago na magbabago ng lahat. Ngunit tanging kung handa kang buksan ang iyong puso. Yan ni Universo yehi nagpapahilom para dehi napansin mo na ba kung paano ang ilang mga bagay ay nagsisimulang mangyari sa isang esrensi nang may mas malaking bagay na nakasalalay? Ang mga tao na hindi mo nakita sa matagal ay biglang lumilitaw. Isang pangalan ang paulit-ulit na bumabalik sa iyong isipan. Ang mga pangarap ay nagdadala ng mga mensahe na nag-udyok sa iyo na mag-isip. Ang maliliit na senyales ay nagsisimulang umulit sa iyong paligid. Ito ay hindi koinsidensya. Ito ay ang Diyos na nag-aayos ng mga piraso, pinapatnubayan ka patungo sa isang mahalagang sandali. Ikaw ay nasa bingit ng isang mahalagang karanasan. Ngunit kailangan mong maging handa upang tanggapin ang katotohanang ito. Walang sinuman ang nagsabi sa mensaheng ito sa walang dahilan. Ikaw ay naalala. Ang iyong pangalan ay binanggit sa panalangin. May isang tao na humiling ng muling pagkikita, ng pagkakataon, ng daan pabalik. At ngayon, binibigyan ka ng Diyos ng daan na ito. Ano ang gagawin mo dito? Iyan nakaraan iha ay hindi nagdedekta dahil kinabukasan maaaring may mga sugat.
Maaaring may mga salitang nakasakit, mga asal na hindi nararapat mangyari. Ngunit ang nakaraan ay walang kapangyarihang tukuyin kung ano ang susunod. Ang mahalaga ay kung ano ang pipiliin mong gawin ngayon. Kung ang taong ito ay patuloy na nagdarasal para sa iyo, patuloy pa ring namimiss ka, patuloy na humihingi sa Diyos ng pagkakataon na makasama ka, ito ay dahil mayroong totoong bagay dyan. At kapag may katotohanan, laging may daan. Hindi mahalaga kung gaano nakatagal. Hindi mahalaga ang mga pagkakamaling nagawa. Hindi mahalaga ang mga sinabi sa mainit na sandali. Ang mahalaga ay kung ano ang nararamdaman mo ngayon. Kung ano ang inilalagay ng Diyos sa iyong harapan sa eksaktong sandaling ito. Handa ka na bang kumuha ng isang hakbang patungo sa direksyong ito? Hindi maaring panghihinto yan takot kung ikaw ay nababalot ng takot, alalahanin na ito ay normal. Ang pinakamalalaking pagbabago sa buhay ay laging kasabay ng mga kawalang katiyakan. Ngunit ang takot ay hindi dapat maging mas malaki kaysa sa katotohanang alam na ng iyong puso. Hindi ilalagay ng Diyos ang sagot na ito sa iyong daan kung hindi ka handa na tanggapin ito. Lahat ng nangyari hanggang ngayon ay naging paghahanda. Ang mga sakit, ang mga pagdududa, ang mga sandali ng paghihiwalay, wala ni isa sa mga iyon ang walang saysay. Kailangan ito upang sa ngayon ay makita mong malinaw. Maaari mong gawing parang wala kang nararamdaman. Maaari mong subukang ipagpatuloy ang iyong buhay nang hindi na lumilitaw sa nakaraan. Ngunit ang pagkakataong ito ay hindi palaging nandyan. Ang mga bagay na ipinagdasal ay dumarating na. Ang tanging tanong ay, pahihintulutan mo bang mangyari ito o hahayaan mo ang takot at yabang na manalo? Iyan ni tadhana ay nasa iyong ilid kamay ngayon, lahat ay nakasalalay sa iyo. Kung nararamdaman mong kailangan mong kumuha ng hakbang, huwag nang ipagpaliban pa. Kung ang iyong puso ay bumibigat sa pananabik, huwag baliwalain ang damdaming iyon. Kung ang mensaheng ito ay umantig sa loob mo, ito ay para sa iyo. Ang sagot ay nasa iyong harapan. Ang huling tanong ay, handa ka na bang tanggapin ito? Yanis pagpili din ay tanging ikaw lamang Wenze makakagawa, wala nang dahilan para magtanggi. Nararamdaman mo ang galaw sa loob mo. May nagbago sa hangin. Natapos na ang panahon ng paghihintay. Ngayon, lahat ay nakasalalay sa iyong desisyon. Nagampanan na ng langit ang kanyang bahagi. Ang dasal ay narinig. Ang universo ay tumutugon na. Inihanda na ng Diyos ang daan. Ngunit may isang bagay na walang sinuman ang makakagawa para sa iyo, ang gumawa ng unang hakbang. Maaari mong ipagpatuloy ang pag-ignore sa mga senyales, sinusubukang rasyonal ang nararamdamang ito, nagpapanggap na wala ito sa iyo. Ngunit ang katotohanan ay dumating na ang sagot. Nasa iyong harapan ito. Ang tanong ngayon ay hindi na para sa akin ba ito? Ang tunay na tanong ay, ano ang gagawin mo tungkol dito? Alam es kung sino diyanji nasa isip la huwag mo nang lokohin ang sarili mo. Alam mo kung sino ang tinutukoy ko. Sinubukan ng taong ito na magpatuloy. Sinubukan mo rin.
Pero mayroong isang bagay na kahit ang oras ay hindi kayang burahin. Isang bagay na patuloy na umiiral, na buhay pa, na umaasam ng isang pagkakataon. Hindi nagkataon ang mga nangyari sa pagitan nyo. Maaaring kinakailangan ang paglayo sa isang panahon. Pero ngayon, dumating na ang oras para sa muling pagkikita. Ang pangalan niya ay naihandog sa Diyos ng maraming beses tulad ng sayo. Ang mga luha na iyong pinigilan, ang taong ito ay pinigil din ang pangungulila na iyong naranasan, siya rin ay naranasan. At ngayon, lahat ay bumabalik. Hindi tulad ng dati. Pero tulad ng nararapat na mangyari. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Maghihintay ka hanggang maging huli na? O bubuksan mo ang iyong puso para sa sagot na nasa proseso na? Walang nagkakaarta dahil gawa ng Diyos, maaari kang maniwala sa tadhana o hindi. Maaaring isipin mong ang buhay ay isang serye ng mga pagkakataon o na ang lahat ay may layunin. Pero isang bagay ang hindi maikakaila, ang ilang koneksyon ay masyadong malalim upang ipagsawalang bahala. Kung umabot sa iyo ang mensaheng ito, kung ang mga salitang ito ay nagpabilis ng iyong puso, kung ang pakiramdam na may kailangang ayusin ay hindi umaalis sa iyo, ito ay dahil tinatawag ka ng Diyos. Walang nangyayari rito ng walang dahilan. Nararamdaman mo ba ang pagbabago sa hangin? Napapansin mo ba kung paano lahat ay nagiging maayos? Nakikita mo ba na ito na ang sagot na iyong inaasahan? Kaya, ano pa ang hinihintay mo para kumilos? Iyan ay pag-ibig din ay higit dahil distansya, hindi ito karaniwang koneksyon. Hindi ito mahina. Ang oras at distansya ay hindi sapat upang itong mawala. Ang itinayo ng Diyos, wala nang makakapinsala. Ang tanong ay hindi kung may nararamdaman pa ang taong ito para sa iyo. Ang tanong ay, gagawa ka ba ng paraan o hayaan mong mawala ang pagkakataong ito? Nagawa na ang mga panalangin. Naiwan na ang mga palatandaan. Nakahanda na ang daan. Ang lahat na kulang ngayon ay ang iyong desisyon. Ano ang pipiliin mo? Iyan is panahon para kumilos li ngayon tumatakbo ang oras. Tumatakbo rin ang mga pagkakataon. At ang ilan, kapag nawawala, hindi na muling babalik. Kung ang taong ito ay mahalaga pa rin sa iyo. Kung ang kwentong ito ay buhay pa rin sa iyong puso. Kung ang sagot na ito ay naipadala na at nararamdaman mo yon. Kaya, huwag nang maghintay pa. Kunin ang telepono. Mag-send ng mensahe. Sirain ang katahimikan. Gawin ang unang hakbang. Ang langit ay gumawa na ng bahagi nito. Ngayon, ikaw na lang ang kulang. Aiihay dyan di iyong kumpirmasyon kung kailangan mo ng senyales, ito na ang senyas. Kung umaasa ka ng sagot, ito na ang sagot. Kung humihingi ka ng tulak para kumilos, narito na ito. Huwag itong baliwalain. Huwag itong ipagpaliban. Huwag hayaang mas mangibabaw ang kayabangan. Nasa harap mo ang pagkakataon. Nagsimula na ang paghahanda para sa muling pagkikita. Ang iyong mga dalangin ay nagkakatotoo. At ngayon, Kikilos ka ba o hahayaan mong mawala ito? Dumating na ang sagot. Ngayon ay nasa iyo na. Magkomento ng itinatanggap ko ang mensaheng ito, mag-subscribe, at I like ito.